On June 23, 2023, this is 2 years ago, you wrote Secretary Manuel, former Secretary Manuel Bonoan, in regard to the proposed fiscal year 2024 national budget, expecting the submission of the outcomes, performance indicator targets, and details of the PAPs. In the third paragraph of your letter on page 2, you wrote this, and I quote, "As elaborated in our previous letter, may we respectfully remind your good office to exercise strict adherence to the approved amounts per PAP, specifically for the foreign assisted projects, considering that the recommended amounts have undergone review and evaluation by the DBM." Do you confirm this?
Yes, Your Honor.
Kaya po ninyo sinulat ito, Madam, kasi may pangyayari katulad po ng fiscal year 2023. Yung approved ceiling po ninyo galing sa inyo ay 75.7 billion. Ang ginawa po ng DPWH, Usec Cathy, you have to pay attention to this. Yung 75.7, ginawa po ninyong 70.7. Ibig sabihin, binawasan nyo ng 5 billion. Noon naman pong 2024, ang ceiling po na binigay ninyo, Madam, is 97.7. Binawasan po ng DPWH, Usec Cathy, ng 70.7. Nawala po yung 27 billion. Kaya ganito po ang nangyayari, dahil nga po siguro sa kayang-kaya naman palang baguhin yung NEP ng DPWH, pati sa GAA po, ganun na nangyayari. Noong 2023 fiscal year po, sa GAA, ang PAPs na po ay 7.9 billion na lang. Sa halip na 75 billion, alam po nyo, 10% na lang ang natira. Ito po ang masakit pa, eh. Fiscal year 2024, 97 billion ang ceiling, ginawa ng DPWH 70, inalis ang 27 billion, sa GAA po naging zero eh. Alam ko po, nag-complain dito ang Pangulo eh. Eh bakit naman hindi magko-complain ang Pangulo eh? Ito pong mga PAPs, mga flagship projects ito eh. So sabi ng Pangulo, ba't nyo naman ako siniro? Napunta po kasi sa yung mga tinatawag po nilang SIPAG. Usec Cathy, itong SIPAG, ito yung Sustainable Infrastructure Project Alleviating Gaps. Kung ano-anong nomenclature eh. Meron pa